Okay guys, ito na yung Jetour na T2 para itong Wrangler, no? Wrangler Jeep. So ito yung design niya sa gilid. So, pagpasok mo dyan guys, naka-spacious yung driver seat at saka sa passenger seat, no? Maganda pa yung dashboard niya at saka yung driver's or may pa Jetour na emblem. Ito pa yung passenger seat. Napakaganda. And spacious pa yung sa likuran niya guys. Oh. Automatic tailgate. Makita mo yan sa likod guys. Oh, kung may mga gamit ka, laki ng lalagyan. Yan. Maganda tingnan ko sa likod ko. Yan. So pag open, hindi masyadong ilakas. No? Dahan-dahan lang. Malaki pa yung gulong niya. Saka sa passenger side niya, sobrang laki ng passenger side niya. No? At saka may sunroof. Then foldable din yung upuan niya. Yung sa second row. Ayan. Kung gusto ka matulog, dyan, pwede kayo makatulog dyan.
Ah, oh, foldable.
At saka yung isa, fold din yung sa kabila. Tingnan natin yan guys. Ha. Ipo-fold yan ng demo guy.
Foldable guys.
Ayan. Tingnan niyo yan guys. Ayan, pina-fold din sa kabila. Ayan, spacious talaga. Kung may mga gamit ka, matulog ka.
Ah, foldable gid siya.
Kung nasa biyahe, pwede kayo matulog dyan.
Ha? Yun na.
Ayan o. Sobrang spacious. Then yung upuan nito guys, pag open mo, umaatras siya. Kusa siyang umaatras. Pag i-close mo rin siya guys, kusa rin siyang umaabante.
Close na po ng kanto.
Ayan.
Automatic.
Abante yan. Ayan, tingnan automatic tailgate. Yan guys, 2.5 million to guys.
Then I close.
Hindi mo kailangan ibang. Ayan guys.
Automatic close.
Maraming salamat.